Nagsalita na po ang dating Chief Justice na si Justice Artemio Panganiban. Dapat daw ay nagkaroon muna ng oral argument. Siguro ay between the Congress, the House of Representatives, at syempre nga ng Supreme Court. Decision agad-agad daw itong Supreme Court. Tila ba minadali? Pero hindi naman ibig sabihin na ito ay napawalang sala na si Sara Duterte. Yan kasi ang pinagdiriwang. Nagdidiwang ngayon ng mga DDS na akala nila ito ay isang patunay na walang kasalanan si Sara Duterte. Ang pagkakaalam ko ay dahil lang doon sa one-year bar rule anyway, kung ano man. Pero, sabi ng dating Chief Justice, dapat irespeto itong desisyon na ito ng Supreme Court. Totoo naman yon. Pero kasi hindi naman ito a final decision. Ito rin ay subject for or to a motion for reconsideration or for clarification. At yan ay dapat gawin ng House of Representatives o ng HOR nga. Siguradong gagawin yan ng House of Representatives. Ang nakakapagtaka lang daw kasi, sabi ni Justice Artemio Panganiban, bakit yung mga problema, yung mga less important problems, katulad nga ng recognition of foreign divorces and the PhilHealth petitions, bakit yung mga ganong problema daw nagkaroon ng oral argument? Bakit etong monumental case na ito na kinasasangkutan ni Sara Duterte, bakit daw binaliwala ng Supreme Court? Ito po ang nagsasalita dito ay dating Chief Justice na si Justice Artemio Panganiban. Oh, ibig sabihin, alam niya. Ibig sabihin, pinupunto niya rito na mukhang may ginawang hindi tama, mukhang obvious na kinilingan ng Supreme Court si Sara Duterte. Pero yun nga, uulitin natin na hindi ito exoneration. Hindi ito ibig sabihin na napawalang sala si Sara Duterte. So you see, at una na rin pong sinabi ng mga legal minds ng ating bansa na walang or na legal at nasa tamang proseso yung multiple complaints at isa lang ata, isa lang sigurado doon ang pinagdesisyonan at pinorward nga sa Senado. Yun ang ibig sabihin nun. Kahit ilang complaint pa daw yan sa isang taon, sa loob ng isang taon, kung hindi naman inaprubahan, kung hindi naman isinubmit yung articles of impeachment na yon sa Senado, hindi daw valid yon. So yun lang, sa puntong yon, kahit daw yung mga bagong lawyers ay alam yan. Kahit daw yung mga law student pa lang ay alam na yang laman ng ating constitution na yan, sa parte na yan.